Ayaw ko, takot ako dyan. <laughs> Bahala ka.
Si Marc, didiretso dun eh.
Marc, wag dyan, be. Psst.
Marc, dito ka lang.
Wala na, diretso na.
Malalim, balik, balik.
Ikaw dyan.
Malalim ka dyan. Mapagod ka dyan.
Malalim, malalim. Hindi nga abot eh. Abot mo na dyan. Yung bato na malaki na apakan ko.
Ate Rose, ligo ka na.
Ayaw.
<laughs>
Pagod pa ako.
Pagod pa ang kasukasuhan.
Pag nabasa yung pakpak, di na makalipad. <laughs>
Ayaw.
Ano ba kasi lolong?
Tulog na ako, tulog.
Tulog na so?
Ah, nakakantok.
Ay, panglagay ko to dito sa baba yung mga bag kasi matulog ako dito.
Busog, busog.
<laughs> Mahiga ko.
Nainom ako na Alaxan eh.
Lahat ba ganito? Ha? Lahat ganito. Parang putik din dyan banda.
Sige, ligo na tayo. Baka anong oras na?
Dito batuhan.
Ay, maaga pa, alauna pa. Mga alas 2 pa.
Oh,
Yan, linisin niyo muna yung tubig.
akala ko ba lang kita yung ilalim? Parang kaya ito na nagpasok ng ganyan. Ayos na.
Parang may signal na.
Wala naman masyadong amoy ko. Jump tayo. Tara!
Hirap dito, walang signal. Pag may emergency, hindi ka agad makakontak.
Ano, walang signal eh.
Ayaw ko nang tumira dito.
Hmm.
Tumira tayo. Hindi, malakas nga ba?
Puntahan mo yun eh, oh, yung may butas doon.
Buwan na, para kay basa.
Try mo. Eh, puntahan niyo may butas na yun.
Ayaw ko eh, baka may...
Yung isang may, ano, parang may bato.
Butas no? Butas nga.
May sawa.
Hala.
Ay, mga lusatin. Eh.
<laughs> Baka may ano dito, may kuweba sa ilalim ng tubig.
Madaming lumot!
<laughs> Ako, takot ako dun ah. Mga ganyan, takot ako.
Madulas ka dyan. Ah, madulas ka dyan.
Magki-cliff jump natin.
Mas gusto ko yung running water na ano talagang kita ang ilalim.
Marc, hubarin mo yung pants mo.
Break ko muna yung t-shirt.
Mamaya may nakalitaw na bato dyan na ano eh.
Hmm.
Ate Rose, halika na!
Yaw.
Nagda-dive ko yun.
Bang! Talon tayo kayo, Bang!
Ano?
Talon tayo.
Ayaw ko, dito lang ako oh. <laughs> Saan yung kabo? <laughs> Tabo.
Bong, tanggala yung shirt bong, yung pantalon.
Alis, Adre. Hubarin mo yung pants mo.
Pants, mabigat.
Naku, dami ng ano, dami ng ano.
Go, barito!
Dami ng,
Mabigat yung ano.
Mabigat, mabigat.
ano ba dito?
Wala akong boxer.
Dami ng ano, nakita na ng,
Na ano ba to?
Brief lang to eh!
Hindi, mag-brief ka lang.
Ikay!
Bumigat yung batok ko ah. Ito na yata yung sumpa ah.
Nako. <laughs>
Mapit na eh.
Ang bigat ng batok ko. Sakit ng ulo ko ah.
sinasabi sa iyo eh. Mamaya, bukas mo ba maramdaman yan?
Bukas ba?
Nararamdaman ko na eh.
<laughs>
Unti-untiin ka lang pala.
Ayun, nagwiwiki.
Compress mo.
Na-blood ka lang sa bangus.
Try mo lumusot doon eh. Yung sa may butas.
Marc, huwag sobra dyan. Balik!
Marunong pala naman lumangoy ito si ano.
Balik ka malalim dyan. Oh. Hilain ka dun sa ano.
Nasa 9 feet, 9 feet yata yun nandun eh.
Ilalim ng bato.
Sino na marunong lumangoy na?
Marunong ako kaso tamad pa ako. Pag napapagod ako.
Si Tina na.
Takot ako doon ah. Baka may anaconda.
Lalim.
Psst, psst, psst.
Halatang may nagano ng bato doon oh.
Mm.
Ni.
Oo.
Oh, ang lalim dito oh. Lalim.
Nakaupo ka lang eh. Tumayo ka. <laughs>
Help! Help! Ang lalim! Hindi malamig dito ah.
Mainit.
Lagyan mo yelo. <laughs> Ay, yelo pa dyan oh.
Lagyan ng yelo.
<laughs>
May bangaw.
Marc, huwag kang punta dun.
Sa ulo ko.
Oh, ligo na kayo!
Natalab na sumpa.
Tinatamad.
Tumatalab na. Inalalayan namin. Tumatalab na yung sumpay.
<laughs>
Mamaya kasi may humila sa akin dyan eh. Sa sumpa eh.
Natalab na sumpa.
<laughs>
Mabaho yung tubig dito ah. Baho na. Putik yung amoy.
Oo, kasi putik ilalim eh.
Putik na ilalim yan eh. Ang gulo mo ha.
Doon ngayon sa malalim.
Mm.
Ilog yan eh.
Ay, Ross, okay ka lang dyan, Ross?
Maluluto na lang naman ito.
Kaya lang ba?
Yung puno na yun, kala mo malalaglag na no?
Na-reset na yan eh.
Kay James.
Ah.
Nakasetting na yan.
Yung puno na yun, kala mo malalaglag na.
<laughs> Tibay.
Yung kalahati oh. Kalahati na lang yung nakadikit.
Matibay.
Nakakapunta pa pala ang bangka doon, ano?
Mm. Kahit mababaw na.
Tumatama sa bato yung ano niya eh, no?
Mm.
Tumatama sa bato.
Sayad.
Eh, makapal naman kasi.
Mayuyupi yun.
Putik kasi.
Mm.
Ayaw ni Nanay Rose, ayaw magkagalis eh.
Sino?
Nanay.
Ang sarap niliguan namin ng nakaraan.
Mm. Ayun talaga. Linis sa sobra.
Malinaw, kita-kita yung ano.
Mm.
Ayaw ko na dito ah. Mag-isa lang ako dito.
Ganda talaga, as in maganda.
<laughs> Wala akong kasama.
Oo.
Puting-puti
Try mo muna doon
Wait lang
ang tubig.
eh.
kayo, Bong!
Ang linis.
Ito parang irrigation eh.
Parang irrigation lang.
Tanggalin mo yung jogging pants mo.
Mag-brief ka na lang.
Ayun yung maligo.
Dapat kapoy.
Apoy.
Kapoy.
Ayaw ko na maligo.
Puno-puno yung tiyan ko. Tapos sumakit pa ulo ko. Tumatalab na yung ano eh. Bangus eh.
<laughs> Patay tayo dyan. <laughs>
Mata na ba?
Ay, tabi Mark. Masagi kayo dyan. Tabi, tabi. Ano yan?
Sabi Mark, baka pagkamala kayo man dyan.
Ba't nagbugsay sila?
Naubusan ng gas.
Wala.
<laughs>
Huwag mong tawanan.
Meron yan.
May isda oh.
Mike, alis dyan!
Ayan oh, may isda tilapia.
Hala! Ay, patay?
Oo. Namatay dahil naligo sila.
Nakamatay talaga.
Ala.
Baho.
Namatay dahil naligo sila.
Nako po. Nahilo pala yan. Nahilo sa amoy. <laughs>
Kaya pala pinapatay yung motor dyan sa mga mababaw. Pinapatay.
Oo.
Tapos inaano lang.
Bakit kaya?
Pinupush lang.
Para hindi ano,
Ah, yung ilis niya.
sisira.
Oo. Ang babaw pala sobra.
Kasi hindi tayo dito nakapwesto, di ba?
Oo.
Hindi dito tumagal. Kaya pala mahal.
Oo.
Malinis ang tubig na yan. Ano, ni? Sobrang linis. Diyan din umiihi mga aso. Dito naliligo.
Kainin mo yung ano ah.
Ay, yung bangus.
Kaya patay yung mga isda eh.
Ar, baka kainin ng bangus ha.
Ha?
Doon ka upo. Dali mo yung upuan. Mabantay ng bangus. Ah, kainin, wala sa oras. Nako.
Sayang yan.
Sa ulam yan. Yung upuan, yan mo ilagay isa.
Wala pa bang tinirador? Mamaya may tinirador na.
<laughs> Sarap matulog ah.
Antok pa ako.
Nakaantok.
Ah.
Hinihinga ako dun.
Marunong siya maglangoy?
Iwan ko sa kanya. Practice lang yan. <laughs>
Adjust? <laughs> Hindi ako masyado marunong lumangoy eh. <laughs> Takot ako.
Ah?
Hindi ako masyado marunong.
Na, wag na diyan sa malalim.
Takot ako kasi madilim sa ilalim eh.
Malabo.
Nasobrahan ako sa kain ah.
Hala.
Puno-puno yung tiyan ko.
Binanatan mo sing kanin eh.
Ang dami, dami naubos eh.
<laughs> 4 na kilo.
Naubos yung 4 na kilo. Oo, Hindi na nga nagalaw yun sa akin.